Ito po na. Dito po. Kaya na po yung resibo nyo, ha? O, yung iba dyan, yung mga nakatulog pa dyan. Gising na kayo. Ay, isang ano na to. Another five minutes hinihintay natin.
Sabi mo ito, ito kay Santo Tomas.
Sige na ako sa
Ano sabi?
Kasi mali yung, oo daw, siya daw bahala.
Ha?
Kasi yung dating inano sa akin, mali eh.
Ayaw nga, ang tanong, anong sabi? Ha? O, eh kasi yung address mo, iba eh.
Oo.
Huwag na kayo maingay pa.
Oo.
Sakali mo.
Ano? Soft drink na lang sa akin.
Ay, bahala kayo dyan.
<laughs>
Ako, ganyan ako. Kaya gusto natin maka, ano, kasi kaysa bumayad kayo, mahal ng ano.
Pero dito, pero dito walang ganyan. Kasi on the record kami sa Santo Tomas.
Kahit di kayo may, kahit may record na, hindi makapagdala kayo doon.
Oo.
Basta may resibo kayo dyan, titirahin yan.
Oo. Oo.
Mukhang hirap pala isang isa.
Oo.
Ito palabas ko.
Hey! Yes! Ay! Umingay! Hindi ka maingay! Puta ka! Chico! Ay, nako, hello, hello, shout out. Magpapasipsip ako ng Imposo Negra. Kaso hindi pwedeng ito yan yung ano, yung madidiscrimination eh. Yung septic tank, septic tank. Kasi hindi pwedeng sabihin Poso Negra kasi mama o-open yung mga ano. Septic tank, septic tank. Ah, dami naman tae dito. Ito yung septic tank. Sana masipsipan naman ako.
Manila Water. Ah, marami palang ano yan, ano?
Marami ko kami dito. Santi.
Ha?
Santi. Ang leader namin si Jojo Rivera.
Ah. Ah, ang dami niyo pala, no?
Taga rito rin. Taga Santo Tomas.
Oh, hindi talaga, sa Palatiw, hindi naman ang walang yatang ganyan eh. Hindi naman ako nasipsipan kasi nung sa Palatiw eh. Oh, sige. Sa Palatiw, hindi naggaganyan siguro.
Ah, magkano ang ganon?
Saglit lang, saglit lang, one minuto lang.
Ah, sige. Ay, yung nga po pala pala akong customer dito kasi yung aso niya, siya daw ang nagaga.
Sungit na.
Sabi sa akin, ayoko lang pala.
Mami, ito yan, mami.
O hindi.
Ano to, te?
Sa kanila yan.
Ano yan, te? Okay na may, ano, may kamote. Tinola. Ano yung pinag-usapan nyo?
High blood agad si kuya.
About sa aso?
May dadaan dyan eh.
Two, mabubutas yan eh. Pasabi sa iyo.
Mabubutas yan, bakal.
Ang dami na takpi oh.
Ay, no, bakal yun, no? Bakal, oh.
Eh, yung, yung malutong na plastic yun. Sasabog yung ebak dyan.
Walang magbago.
Ba't kayo hindi nagpasipsip? Bakit?
Sisirain pa yung inodoro.
Ha?
Sisirain pa yung inodoro.
Eh, dapat may nakareding ganon. Pina, yung pasipsipan. Eh, di mapupuno yan sa inyo.
Puno na yan.
Eh, ba't hindi pasipsip? Butasin mo tapos bumili ka na ng sumento. Libre. Eh, kayo na magbutas kaysa...
Dinidikdik nila. Ayaw, hindi nakakataas sa amin. Ayaw.
Anong ayaw, nanay mo? Eh, magkano lang naman ang sumento? Isang sampung piso, isang kilo. O dalawang kilo, bente. Eh, magkano pasipsip? Tatlong libo.
Kaya bag, bago na naman.
Hoy, ang ang pasipsip, tatlong libo, three, three, five. Sayang ang pagkakataon. Kasi nagpasipsip ako dyan sa kapatid ko eh. Sa bahay ng ate ko. three thousand binayad ko. Sa bahay ng ate ko doon sa Greenwood, three thousand. Kasi uma, punong-puno na, ayaw nang bumaba yung dumi eh.
Ay, pasipsip na, libre naman
Hindi, na ano yun sa ate ko, may bayad.
Ha?
Sa ate ko, sa Greenwood, pinasipsip ko, may bayad. O, three thousand ang bayad. Sa inyo, sayang, dapat pasipsip. Hanggat libre, oh. Sino ayaw?
Wala rin silang pagpadala.
Hindi, walang bayad to. Hindi. <laughs> Hindi, bibi. Magkano lang naman? Ha? Magka, di bigyan mo lang kahit man lamang pan soft drinks lang. Sino? Eh, kaysa naman yung mapupuno.
Hindi malamig eh.
Ay.
Pambili ko rin ng...
Ako pag may ganyan eh. Pag may ganyan, talagang gusto ko mas... Alin? Putang ina, gago ko talaga. Bawal yun.
Ano tawag ito? Galunggong?
Hindi nga ayop na yun. Ay, ay, di ito na yun. Dumaan sa kanila.
Papunta doon, pumunta ka sa kanila, papunta sa kanila.
Mamaya, mag-remit na yun eh.
Yun lang.
Sino?
Yung pumarada dito, ano,
Bakit?
Tataya daw siya, witeng, magwiwiteng yun eh.
Ay, nagwe-wedding ba yun? Ay, hindi ko naman alam na nagwe-wedding yun.
Kaya, tataya nga sana ako.
Ka na, te? Oy!
Yung alin daw?
O, di magdala pa rin ng kanin.
Tissue! Tissue!
Yung ano,
Tissue! Tissue! Oo.
ano doon? Wipe? Baby wipe?
Baby wipes! O, yung, yung aso ko, hinihilamusan ko kasi may muta eh. Pati nga, bago matulog yun, araw-araw pinupunasan namin yun, no?
Alam mo, bago matulog yan, pag nakita yung, ano, yung baby wipe, gaganyan na. Tapos, pag kinu, kumuha ka na, gaganyan na, nakapapunas.
Oo, yung aso namin, pinupunasan namin na araw-araw yun. Parang sanggol. Umaga, papunasan, papakainin almusal.
Huwag ka, huwag ka makulit kasi, ano, para lagi ka kasama.
Bakit? Yung kuko niyan, dapat tinatanggalan mo ng balahibong mga kuko. Hindi, hindi.
Mayroon daw nabibili na pang,
Oo, meron kami. Pang-razor.
ah, meron.
Pang-razor ng aso.
Mahal magpagupit.
Oo.
Ano si five hundred?
Ay, anak ko, siya na nagkakalbo dito sa tiyan. Dito, yung mga balahibo. Tapos lagi, yung paa lang, hinuhugasan lagi pa, sinasabon pa ang panong.
Mayroon daw yung,
Di kami, ang frigidaire namin, alam mo ng frigidaire namin, alam mo ba? Puro gamit ng aso.
oo.
Oo, vitamin, mga pabango ng aso, mga ano, gamit, puro gamit sa aso. Ang daming sabon sa aso.
Sabi ko, lintik na frigidaire to, puro sa aso. Oo, hindi nga.
Ay, nilalagay yung ano, yung, yung vitamins na hindi ko nilalagay kay freezer eh.
Gamit ng aso. Eh, kasi anak ko nagtatrabaho. Hindi doon sa baba, sa...
Freezer yung amin.
Ah, sa inyo. Painumin mo ng vitamin para hindi kakasakit. Ako, aso ko, lagi may vitamin eh.
Meron, meron siyang vitamins, three eighty nga yun. Yung pang ano daw sa immune.
Oo.
Gulay. Laing. Dati. Ayun sa ba?
Yung ano, lalaki babae.
Di babae!
Sino ba? Sino ba eh?